Hello mga idol, dito kami sa Coffee Cafe Alicia. Ayan oh. Dito kami, tumutulay kami rito mga idol oh. Ayan, tumutulay kami rito. Ayan. Dito si Spider-Man. Ang ganda ng view idol oh. Umuusok pa oh, umuusok pa yung ano ron oh.
Pag dili mo.
Ayan. Mayroong ano rito. Ulap. Ang lalim oh, ang lalim. Yan idol, ang lalim oh. Pakalalim oh. Eh. Ayun, mayroong ano ron oh. Ayan idol oh. Yay. Pumasyal tayo dito idol. Yung hindi pa nakapunta rito idol, punta kayo rito idol. Hello idol.
Hi, sir.
Yeah. Paki ano lang idol, yung aking YouTube idol, Facebook natin ha.
Ah, sir.
Thank you idol.
Okay, sir.
Thank you. Yeah. Ayan. Mayroon tayong vlogger, vlogger.
Ang vlogger.
Ayan, dito tayo. Anong pangalan mo idol?
Brian.
Ah, ikaw yung kusinero rito.
Duwa mi sir.
Ah, dalawa sila. Ayan. Kaway idol sa mga fans mo. Ayan. Okay, thank you idol. Thank you. Ano ni Gob? Ano yung Diha gibuta si Gob idol? Diha gibuta si Gob?
Wala sir, dito sa kon sa iyang lugar.
Ah, pero murag puntod niya no? Muna ato ang YouTube idol ha. Yeah, thank you, thank you. Yan, dito tayo idol sa ano. Yan. Dito kami sa ano idol sa ka Gob. Yan, dito kami idol oh. Yan. Dito dito, dito tinira si Governor Degamo mga idol. Ayan oh. Ito yung bahay niya oh. Dito. Yeah. Ito yung ano idol pala oh. Dito yung gate, ito yung gate, yung binuksan. Yan yung gate idol binuksan. Tapos doon mayroong ano rondo, ano idol. Doon yung mga security niya. Binanata ng ano, armas. Ayan oh, dito pala idol oh. Ayan. Dito tinira si Governor Degamo. Ayan. Ngayon, ngayon lang ako nakarating dito uli idol. Ayan. Ayan.
Yung gate, inopen yung gate. Tapos pag open, dito pinasok si Gob. Akala nila, akala nila mga sundalo. Yun pala, mga hard killer pala yung idol, mga hard killer. Ayan. Taga saan kayo, idol? Taga saan?
Manapla, idol.
Taga?
Manapla.
Ah, Manapla. Ah, saan ang lugar yon?
Chambiri. Negros.
Negros din.
Occidental.
Ah, Occidental. Ah, una sa Bacolod. Oh.
Shout out ha.
Marshal. Shout out, shout out, uh, taga Bacolod.
Shout out sa mga followers ni Joseph.
<laughs> Taga Bacolod, idol.
<laughs>
<laughs> Thank you, idol. Picture tayo, idol. Picture.
Sana all.
No. Ayan, dito tayo sa ano, Armindas Cabin. Armindas Cabin, idol. Ayan, oh. Ayan. Dito tayo, idol, oh. Ang ganda ng ano rito, idol. View. Ayan, oh. Mm. Ayan. Yan, dito tayo, idol. Sus. Ang ganda ng, ang ganda ng lugar dito, idol, oh. Overlooking. Ayan. Ayan. Ayan, idol, dito tayo. Namamasyal tayo, idol. Namamasyal. Hello. Ayan, namamasyal din sila, idol. Taga ano to, Bacolod, idol. Taga Negros Occidental. Ayan. Ayan, idol, mayroon pang rabbit dito. Ayan.
Gani.
Ayan, idol, oh. Dito, oh. A- ano tawag to? Yung
Sada pud mi basig mo tag agta di aron gatungtong aning bato.
Sige, sige.
Hindi lang taka. Ako naman.
Ayan, video tayo, idol. Muna ito YouTube channel, idol, ha. Facebook na to. Ayan, dito, ito sila nagtrabaho, idol, yung mga ano nito, idol. Ayan. Shout out, idol, shout out sa mga inyo, kaway, kaway, yan, sa mga followers nila. Okay. Thank you, idol. Sa Cafe Alicia to, idol, no? Oh, okay. Hello, hello, hello. Magandang araw sa ating lahat, idol. Andito tayo sa Arminda's Cabin in the sky. Yan. Dito tayo, idol, oh. Yan, oh. Arminda's Cabin. Yan. Masyal kami rito, idol.
Mayroon ding swimming pool dito, idol, oh. Ayan. Arminda's Cabin.
May swimming pool po dire dire no?
Ano, ganda ng view rito, idol.
Ano, kung sinong nagbabalak o nag nagpa-plan
Ayan, oh. Overlooking dito mga idol. Yun, oh, tingnan nyo, may usok pa ron, idol, oh.
na kayo guys, wag na kayo magtubili nga mo ari
Ano. Dito kami sa Cafe Alicia, idol, sa kay Gob Degamo.
So guys,
Ayan, dating governor Degamo, idol.
bye. We love you.
Ayan. Uy, bata. Ay, yung bata, yung bata mahulog. Mahulog yung bata, mahulog. Mahulog yung bata. Kunin nyo, kunin nyo. Ayan, idol, oh, ganda rito, oh. Yung salamin, mayroong swimming pool. Ayan, mayroong mga foreigner doon sa mayroong foreigner doon, idol, oh. Sa kabila. Ayan. Okay. Namasyal si Spider-Man dito, idol, sa ano kay Gob na tirahan, mga idol. Dili, video. Alright. <laughs> Sa Cafe Alicia na kami, mga idol. Support my YouTube channel at saka Facebook. Yan. Cherry Blossom, mga idol.
Cherry Blossom.
Yan.
Sa Facebook, um, sa TikTok, ay Kalinte.
Oh, anong TikTok mo?
Follow and share, like. Thank you, thank you.
Okay, thank you mga idol.
Thank you.
Yay! <laughs> Thank you, thank you. Ayan, dito tayo sa ano, idol. Sa barko ng China. Andito pala, idol, oh. Yung barko ng China. Andito kami, idol. Ayan. Yung sa loob. Ang ganda ng loob, idol, oh. Ayan.
Di pa, dili pa ko.
Yung yung pukot, oh. Ayan. Hey, ito yung pukot, idol. Kumukuha sila ng isda. Ayan. Thank you, idol. Thank you. Thank you. Hello, baby. Ayan, dito tayo, idol. Ayan, hello. Kaway, kaway. Apir, Spider-Man. Apir. Ayan. Ito yung aking YouTube, ma'am, sa Facebook.
Oh.
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
Yo.
Hello, Spider-Man.
Cafe Alicia. Hello, ma'am. Hi, I'm vlogger. Spider-Man ng Sibulan. <laughs> Thank you, thank you, idol. Thank you. Oh. Sa may dragon. Yung malalaking dragon, no? Yan. Hello, sir. I'm vlogger.
Oh, oh, okay, okay.
<laughs> Yan. Mayroon tayong YouTube at saka Facebook, idol. Okay, thank you, thank you.
Spider-Man. Ayan, shout out mga idol, shout out.
I'm Batman.
Ayan, I'm Batman. <laughs> Ito yung aking YouTube at saka Facebook, idol, ha. Ayan.
Sa- salamat, idol.
Okay, thank you. Taga saan kayo?
I-follow tika.
Taga saan kayo, idol?
Taga San Jose kami.
Ah, San Jose.
Shout out.
Ayan, dito sila. Shout out, shout out.
Shout out dai kong sino?
Sinon, Sinon.
Ganon.
Milo, Milo, Milo.
<laughs> Ah, oh.
Shout out kong Milo Remolyo.
Ayun. <laughs>